Magandang araw mga kaibigan, mga kasenyor at lahat ng nanonood ngayon. Welcome muli dito sa ating channel na laging naghahatid ng balitang may saysay at totoong makakatulong para sa ating mga mahal na lolo at lola. Ngayon ay may napakalaking balita akong dala para sa inyo. Isa itong balitang tiyak na magbibigay saya, pag-asa at ginhawa sa bawat senior citizen at sa kanilang pamilya. Kumpirmado na mga kaibigan, may bagong pensyon para sa lahat ng senior citizens. At magsisimula na ito mula Oktubre, Nobyembre hanggang Disyembre 2025. Oo, tama ang inyong narinig. Ito ay hindi tismis o haka-haka kundi isang totoong programa na sinimulan upang siguraduhin na ang ating mga nakatatanda ay hindi mapapabayaan at hindi mapapabayaan sa kanilang pagtanda. Kung iisipin natin, napakarami na ring taon ang lumipas na ang mga senior citizens ay naghihintay ng ganitong uri ng programa. Maraming beses na silang nangarap na sana ay magkaroon ng mas maayos at pantay na sistema ng pensyon para sa lahat. Marami sa kanila ang patuloy na nagsusumikap kahit na sila'y dapat nagpapahinga na. Marami rin ang umaasa na lamang sa kanilang mga anak, apo o kamag-anak para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Sa bawat kwento ng sakripisyo at pagtitiis, sa bawat kwento ng pag-asa na kahit papaano'y may darating na tulong, ngayon ay natupad na rin. Ito na ang sagot sa kanilang matagal ng panalangin. Simula Oktubre 12, unti-unti nang ipapatupad ang bagong pensyon para sa lahat ng seniors. Ang magandang balita pa dito ay hindi na ito limitado o para lamang sa piling grupo. Kung noon ay may mga requirements at maraming senior na hindi nasasakop ng benepisyo, ngayon ay mas pinalawak ang coverage. Ang ibig sabihin nito ay bawat senior citizen saan mang sulok ng bansa nakatira ay may karapatan at pagkakataon na tumanggap ng pensyon. Sa Nobi ay madadagdagan pa ang makikinabang at sa Disyembre, full implementation na ito. Bago matapos ang taon, ay tiyak na lahat ng seniors ay makatatanggap ng kanilang karampatang pensyon. Isang tunay na pamasko at regalo mula sa pamahalaan. Isipin natin ang malaking epekto nito sa mga nakatatanda. Maraming lolo at lola ang hindi na makakaramdam ng matinding pangamba kung saan sila kukuha ng pambayad sa kuryente o pambili ng gamot. Hindi na nila kailangang mahirapang humingi ng dagdag sa kanilang mga anak na meron ding sariling gastusin. Ang bagong pensyon ay magsisilbing sandalan upang magkaroon sila ng dignidad at ginhawa sa kanilang pagtanda. Hindi na lamang ito simpleng tulong pinansyal, kundi simbolo ng pagkilala sa kanilang kontribusyon at sakripisyo sa lipunan. Sa bawat araw na darating simula Oktubre, parami ng parami ang mga seniors na makakaranas ng ginhawa.
Marami ang makakapagpahinga na ng mas payapa dahil alam nilang mayroon silang nakalaang suporta. Para sa iba, ito ang magiging sagot sa matagal na nilang problema sa gamot, pagkain at iba pang unayahing pangangailangan. Para na naman sa ilan, ito ang magbibigay sa kanila ng kaunting kalayaan at kasiyahan dahil magkakaroon sila ng sariling pera na hindi na nila kailangang hilingin sa iba. Kung pag-uusapan natin ang halaga ng makukuha, habang wala pang eksaktong opisyal na ano, may mga ulat na maaaring ito ay umabot mula 1,000 hanggang an na 00 kada buwan. Hindi pa man kumpirmado ang eksaktong halaga, imagining regular at tuloy-tuloy. Hindi lamang ito one-time na ayuda kundi isang pensyon na maaasahan buwan-buwan. Kung iisipin natin, ang 3 o 6,000 ay napakalaking tulong na para sa isang senior. Maaari ba itong gamitin pambili ng bigas, ulam, gatas, gamot o pambayad sa kuryente? Maaari rin itong maging dagdag na pondo upang magkaroon sila ng kaunting ipon o panghanda, lalo na ngayong papalapit ang Pasko. Sa mga pamilyang may seniors, malaking ginhawa rin ito. Hindi na nila kailangang masyadong mag-alala kung paano hahatiin ang kanilang kita para masustentuhan ang mga magulang o lolo't lola. Ang gobyerno na mismo ang sumasalo at nagbibigay ng tulong upang mapagaan ang buhay ng bawat pamilya. Ang ganitong uri ng programa ay hindi lamang nakakatulong sa mga seniors, kundi sa kabuuan ng lipunan dahil mas nagiging pantay at makatao ang trato sa mga nakatatanda. Kung iisipin natin ang mga kwento ng mga nakatanda, lalo nating mararamdaman kung gaano kahalaga ang pensyon na ito. Si Lola Maria na si 22 taong gulang na araw-araw ay nakaupo lamang sa kanilang bahay habang umaasa sa maliit na kita ng kanyang anak na tricycle driver ay makakahinga na ng maluwag dahil may sarili na siyang pambili ng gamot. Si Lolo Pedro naman na dating nagtitinda ng gulay sa palengke ngunit napilitan nang tumigil dahil sa sakit at katandaan ay makakaramdam ng ginhawa dahil meron na siyang panggastos sa pagkain at gamot nang hindi na kailangang mag-alala. Ang masimpleng kwento na tulad nito ay sumasalamin sa libo-libong senior sa bansa na makikinabang sa bagong pensyon. Isa pang mahalagang aspeto ng programang ito ay hindi lang pera ang kasama. May kasamang benepisyo tulad ng mas malawak na access sa libreng gamot mula sa health centers, mas mataas na diskwento sa transportasyon at serbisyong medikal at posibilidad ng dagdag allowance tuwing holiday season. Para itong package deal na talagang nakalaan upang tugunan hindi lamang ang pangangailangan sa pera kundi pati ang kalusugan at kaligtasan ng ating mga nakatatanda. Ang kagandahan pa rito ay kumpirmado na ito at may pondo na nakalaan. Hindi na ito usap-usapan lamang o pangako na baka hindi matupad.
Yung mga ahensya ng gobyerno na responsable para sa senior citizens ay nagpahayag na handa na sila sa implementasyon at ginagawa na ang mga hakbang upang masiguro na maayos at mabilis na maipamahagi ang pensyon. Kaya naman sa mga nanonood ngayon, huwag na huwag kayong magduda. Ito ay isang di konkretong programa na siguradong darating at siguradong mararamdaman ng bawat senior citizen. Kaya't ngayong papalapit ang Oktubre, maging alerto at siguraduhin na ang inyong mga lolo't lola o maging kayo mismo kung senior na ay nakarehistro at may tamang dokumento. Siguraduhin na may senior citizen ID at mga kinakailangang papeles upang walang maging aberya sa pagtanggap ng pensyon. Ito na ang pagkakataon para masigurong hindi mahuhuli at hindi mapag-iiwanan sa biyayang darating. Mga kaibigan, isipin nyo na lang kung gaano kagandang regalo ito sa darating na Pasko. Habang ang iba ay naghahanda ng Noche Buena, ang ating mga senior ay may dagdag pondo upang makapaghanda rin. Hindi lamang ito magiging simpleng selebrasyon, kundi isang tunay na makabuluhang kapaskuhan dahil ramdam nila ang malasakit at pagkalinga ng gobyerno at ng buong bansa. Kaya't mga ka-senior, mga anak, apo at pamilya, ipakalat natin ang balitang ito. Huwag nating hayaang may lolo o lola na hindi nakakaalam ng bagong pensyon. Sabihin natin sa kanila na huwag na mag-alala dahil may darating na biyayang nakalaan para sa kanila. Ang bagong pensyon na ito ay hindi lamang dagdag na pera. Ito ay simbolo ng pag-asa at dignidad para sa bawat nakatatanda. Mga kaibigan, ito na ang balitang pinakahihintay natin. Bagong pensyon para sa lahat ng senior citizens. Magsisimula na mula Oktubre, Nobyembre hanggang Disyembre 2040. Isang tulong na magbibigay ng kaginhawaan, seguridad at pag-asa sa bawat tahanan. Kaya't huwag kalimutang manatiling nakatutok dito sa ating channel. Dahil dito ang balita ay hindi lamang impormasyon kundi tunay na serbisyong may malasakit. At bago ko tapusin, isang paalala lamang. Kung nagustuhan ninyo ang balitang ito at kung naniniwala kayo na ito ay mahalaga para sa bawat pamilya ang video na ito, i-share sa inyong mga kakilala, lalo na sa mga may senior sa kanilang tahanan, at mag-subscribe sa ating channel upang hindi ninyo ma-miss ang mga susunod pang updates. Maraming salamat mga kaibigan at muli congratulations sa lahat ng ating mga senior citizens. Ang inyong bagong pensyon darating na at tiyak na magdadala ng tunay na pagbabago sa inyong buhay.